Ayan na. Kunin natin yung papaya. Hinog na siya. Wow, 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 wow. Wait, wait. Mabigat pa naman ako. Baka masira ang ating bubong. Okay. Wow. Yung isa pa kunin natin. Ayaks. Ay, ano na siya. Bulok na. Tapon na natin sa mga manok. Meron pang isa ito. Medyo madilaw na din. Pero baka sa susunod ko na lang kunin. Ay, meron pa pala. Bali, tatlo sila. Oh my gosh. Hinog na. Wow. Diba? Oh. May mga kasunod pang malapit ng mahinog. Oh, diba?